Ito naman, sir, nag-bronze yan sa exhibit. Ito yung may trophy ito na bronze.
Magkano yan? Magkano yan?
80,000 yung dalawa.
80,000?
Yes, sir.
So itong Bonsai Eatery, dito to sa Barangay Navy, kilala rin Barangay Cristo Rey. Dito lang sa may kanto, malapit ito sa New Clark City. Ang may-ari nito ay kasama ko dati sa Officer Candidate School. So nag-retire na siya as Assistant Commandant with the rank of Lieutenant Colonel. Kaya kausapin natin para malaman natin ano pala ang buhay ng after retirement. Dati nagbabike to, kasama ko to nagbabike. Eh, ngayon, kalimutan na, hilahin ko to. Pag mag-retire na rin ako, siya yung maging kabady ko dito. I-meet niyo si Lieutenant Colonel Ebren Aborde.
Sir, salamat sa pagbisita sa akin.
Yan. <laughs> Matik. Hindi man matapos yung magandang samahan pag kahit retire na. And si Cha, andito, yung kanyang butihing may bahay. Andyan.
My Mrs.
Yan, oo, yan. Ayan, so,
Nag-retire para sa ganito.
oo. Hindi, wala nang stress, wala nang mga formation, magsuot ng uniforme, tama ba? O, tapos araw-araw, andyan lang kasama kayo.
Oo.
<laughs> Yan ang the best. <laughs> Yan ang the best. Ang importante, merong gagawin dahil boring ang buhay pag walang gagawin eh. At ang isang dapat gagawin ay kailangan na income generating. Nung andun kami sa OCS, nahawa ako sa kanya actually sa pag-alaga ng mga bonsai. At sabi ko, pwedeng gawing business yan. Kaya naging totoo, naging business na. Ito na ngayon. Ang alam ko, ibebenta niya to. Magpakwento tayo. Paano mo naisip na gawin ang ganitong business?
Actually, sir, noon pa lang inisip ko na yan na after retirement, ito yung mga isa sa mga gagawin ko na mga business, yung pagbibinta ng bonsai.
Oo.
Kasi ito na yung passion ko ngayon, sir.
Oh, passion mo yan eh.
Pinagandaan ko kasi pag
Sinong naghawa sa'yo sa bonsai nga?
nahawaan ako ni Glenn Tabamo, kasama natin dati sa OCS.
Oo, siya nakahawa sa'yo.
Siya nag-introduce sa akin kung paano mag-bonsai.
Bonsai. Oo.
Nung una, wala akong hilig. Binigyan niya ako ng ilang pirasong halaman. Nung nabigyan niya ako, so, napaganda ko. Nung gumanda na, naghahanap ako ng ibang halaman kasi, oh, bili ako ng bili.
Bili ka ng bili.
Hanggang sa dumami na yung bonsai ko. So sa ngayon, napakarami ng bonsai ko na nasa bahay at saka dito iba.
Oo. So marami na yung bonsai mo at nakikita mo. Sumama ka rin sa mga competition, tama? Nananalo.
Last 2 weeks ago, sir, ito yung mga naisali doon sa exhibit.
Nanalo ka, nanalo?
Mananalo dito na halaman, nandiyan sa labas, sir, yung mga nanalo ko na halaman.
Oh, may mga panalo na siya yung halaman niya. And ngayon, <clears throat> naikwento mo na i-dispose mo yung ibang ano kasi pag sobrang ng marami, dapat i-dispose. Okay, yung sa mga mahilig magbonsai, meron dito sa Bonsai Eatery. So, okay, friend. Ikwento mo, magkano, anong pangalan, tapos magkano?
Ito yung mga halaman na ito, sir. Ito yung locally known as banyan.
Ito. Naku. Banyan.
Banyan. Ito, sir, more than 20 years na yung edad nito.
More than 20 years yan. O, magkano yan?
At nagre-range ito sa pinakababa dito ay 80,000.
80,000.
Oh, sa pagtatanong ko rin dito sa mga kan, ganito yung mga bintahan dito sa mga ganitong klaseng Halaman.
80,000, ah. Okay, pag isipin mo, 20 years mong alagaan, gupitan-gupitan. <laughs> 80,000, 20 years ang age niya. Banyan niya?
Banyan, sir, kwan ito, parang imported from
India?
Taiwan.
Taiwan?
Taiwan itong origin ng species nito, sir.
Okay. Oh, tingnan mo gaano kaganda, oh. Itsura, oh. Ano yan, pinagtiyagaan na talagang ano, yung alagaan mo through the years, alagaan mo. Simula nung zero, ikaw na nag-alaga nito o malaki, nabili mo lang?
Nabili ko rin ito, sir. <laughs> Nabili ko rin ito kasi kailan na ako nagbonsai.
Okay. Oo, okay. Tapos ito isa, benta rin to.
Yung isa naman, binibinta din yan, sir. Ano yan? Yung species niya tinatawag na kamuning bilog.
Kamuning bilog.
Kamuning bilog siya.
O, tingnan mo, ganun din, no? Okay. Magkano naman tong kamuning bilog?
Sa mga ganyan, mga more or less, mga nasa more than 5 years pa lang yan.
Ilang taon na to? Ilang taon? Ilang taon? 5 years. Magkano ang dispose mo niyan?
Sa ngayon, sir, nagre-range sa 20 up, yung mga ganyan. Mga ganyan klase yung bonsai.
20,000 and up. Ito?
Ito, sir, medyo nag-ano lang yung dahon eh, pero ito, sir, maganda ng klase ito. Tapos na wala nang wire ito.
Anong pangalan nito?
Ito ay tinatawag na yung tugas.
Tugas.
Original na tugas, sir. Jinsan naman yung origin niya, no?
Jensen, no? Doon marami.
Doon sa Jinsan galing yan.
Magkano? Magkano yan?
Actually, sir, hindi ito binibinta. Ito yung pinaka, ano ko eh, pinaka-koleksyon.
Hindi benta. Ayaw benta. O siguro, pag may magdala ng 1 million, baka ibenta niya yan.
Oh. <laughs> Nag-silver na ito doon sa kwan, sir.
<laughs> Nanalo na.
Nag-silver. Oh, may ano na to, may trophy.
Nanalo. O hindi. Not for sale ang tugas. Not for sale. Ito.
Yan naman, sir, yung tinatawag natin na mga pinjing dito.
Pinjing. Ang tawag na pinjing bonsai.
Pinjing, bonsai.
Oh, meron din akong ganyan.
Naka-landscape. <laughs>
Oh, benta mo to?
Binibinta din yan, sir.
Magkano yan?
Nasa mga 20,000 din.
20,000. Okay, so 20,000.
Pero ayusin pa to, sir. Ayusin pa yan.
Oh, kasi di pa nagupitan. Tingnan mo?
Oo. Medyo nag-wild, na busy lang. <laughs> Pero maayos yan pag na trim.
Busy, ha? Oh, so yan. So ito yung ginugupitan lang. Meron pa ba dito?
Marami, sir. Andyan pa.
For sale. Oh, ito. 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 Magkano?
Ano din ito, ibang species din ito ng kamuning bilog, medyo malaki lang yung dahon. Medyo malaki lang yung dahon.
So magkano na ito?
Ganon din, sir, mga 20,000.
20,000. Ito.
Ito sa dami niyan, forest bonsai, sir.
Forest ito, forest bonsai. Oh.
Kamuning bilog din yan.
Forest bonsai.
Pinakababa niya is 40,000 pataas.
40,000.
Yes, sir.
Yung sa akin, yung maliit, <laughs> meron ako galing kay Atish.
40,000.
40,000 din ang bili ko noon. Pero ngayon, dahil pararing panalo yon, hindi ko na ibenta.
<laughs> 100,000 na yun. <laughs>
Ano yun. Okay? Ito, benta ito.
Binibinta yan, sir, kamuning bilog.
Okay?
Ito pala, sir, nanalo na to.
Oh.
Ito yung best in clam yun sa Capas last year.
Nanalo. Oh.
Oo. Best in clam ito.
Oh, yan dito si, ano, mahilig din to sa bonsai. Oh, ito.
Ito naman, sir, forest. Yung materials nito ay dito lang sa lokal.
Forest. Oh.
Ito yung tinatawag natin na yung kalyos. Oh, napakarami yan dito sa Capas.
Kalyos. Oh.
Kalyos, kalyos to.
Magkano to?
Ito, sir, mga 30,000 pataas din yun.
30,000. Oh, yan ang price niyan. Okay, dito pa. Tingnan natin yung mga ano dito.
Oh, dito.
Ito, sir, ay ito yung tatawag natin na kamuning, ano ito, yung yellow doggy yung tawag niyan dito eh.
Ikaw ba nag-alaga dito? Yellow doggy?
Oh, yellow doggy yung tawag nila dito sa kwan.
Magkano to? Magkano? Magkano?
Yan, mga 15,000.
Okay, dito tayo kasi ito yung mga nasa harapan.
15,000.
Okay, dito, dito, dito. Oh. Ito, ito, ito.
Ito naman, sir, nag-bronze yan sa exhibit.
Ah.
Ito yung kwan, may trophy ito na bronze.
Magkano yan? Magkano yan?
80,000 yung dalawa.
80,000?
Yes, sir.
Anong kahoy ito?
Kwan din ito, banyan or yung ficus, baliti sa atin.
Banyan. Okay. Okay, okay. Ito.
Ganon din, parehas lang sila ng species, sir.
Ah, parehas. Magkano ito?
Ganon din, 80.
80,000. Itong maliit?
Yung maliit, sir, ay yung ano dito, mga ordinary na baliti dito sa atin, 25,000.
Oh, oh. Ah, okay. 25,000. So, dito, maliban sa mayroon, kasi kaya nga, bonsai restaurant ito eh. Mayroon ding mga prutas, dito rin mabibili.
<laughs>
Meron ano, meron in fact, oy, order kami ng tatlo niyan.
Sir, sige, sige, sir.
Tatlo na buko. Yan. Yan, meron dito mga prutas. May mabibili din ng mga prutas dito.
Oh, maraming prutas dito, sir.
O, sa mga mahilig magprutas ha, may buko dito, may ganyan. So, ako mahilig ako sa buko. Ayaw ko mag soft drinks, kaya dito ako bibili.
Man, mga lutong bahay yan, sir.
Lutong bahay.
Pinaka-specialty namin dito ay sizzling sisig. Medyo hindi pa na-display dyan.
Sisig sisig. Okay, okay.
So, mayroon tayo.
Tapos nagluto kayo ng ano, di ba? Yung Pride of Iloilo.
Lapaz Batchoy.
<laughs> Lapas Batchoy.
Meron tayo dito Lapaz Batchoy.
Meron din baka ang halo, meron din pork ang halo.
Oo.
So siniseparate naman yung pagluluto. Kaya para din sa mga hindi kumakain ng pork, meron siya kasi marunong to, galing to sa OCS eh. Meron kaming mga Muslim students, mga Sabadista na sinisigurado namin na maproteksyonan din yung kanilang paniniwala at kultura. Oh, so ito yung mga example na lutong ulam dito. Meron kaming tilapia, then ganito, ganyan. Mga tipong lutong bahay. Actually, may adobo, ganyan. Marami yan dito. And ang paborito ko dito yung Lapaz Batchoy with baka. Yun ang pinaka-paborito ko dito. Kung anong lasa doon sa La Paz, sa Iloilo, ganun din. Kasi taga doon siya eh. Paano mo nakopya yung ano, yung timplada doon sa Iloilo? <laughs>
Nagkataon yan, sir, na nung nag-retire ako, yung pinsan ko, dati yung kwan eh, parang assistant chef doon sa malaking restaurant sa Palawan na gumagawa ng mga batsoy.
Oh. Oh. Oh.
Kaya nakuha niya yung mga recipe.
Oh.
Now, nung after retirement, plano ako na mag-ano din ng batsoyan.
Hiningi ko sa kanya rin yung recipe, ayaw niya ibigay. <laughs> Kasi nga sikreto. Pero sabi ko, ako lang nakakaalam niyan, hindi ko na i-share sa iba. So pumayag naman at binigay sa akin yung mga <laughs> recipe.
<laughs>
Kaya nakakagawa kami ng batchoy.
Siguro mayroon ba ano, sikreto-sikreto pa pala yun?
Oh.
Oo. Pero maalala mo, ako ang nag-recommend sa'yo, mag-ano ka ng batsoy, best of North and South.
Kaya nga sir. Oh, sir, oh, sir.
Pati yung pansit patil patong, kako, kopyahin mo <laughs> yung ano, no?
<laughs>
Dapat makopya mo rin yun. Pansit patil patong.
Yes, sir.
O, yung sa Tuguegarao, Cagayan.
Magkuha tayo, ma'am.
O, dahil meron ng best of Visayas ngayon, yung sa North naman, wala pa eh. O, actually, merong nagluluto rin doon ng pansit batil patong.
Maghanap.
Okay rin siya. O, and nasimula na niya yung mga napag-usapan <laughs> namin noong araw. And isa siya sa supplier ng Officer Candidate School ng gano'n na pagkain, yung batchoy.
Yes, sir.
Paborito ng mga OC. <laughs> Yun. Oh, so yeah, bakit hindi ka na ngayon, nag-exercise, hindi ka na sumasama sa biking namin eh?
Na-busy ako dito sa business, kaya minsan maaga pa ako mamalingki.
Ah, business. Maya-maya, grabing business mo, tapos eh, napabayaan mo yung health mo.
Hindi, nagsasarili ako ng kwan, sir, physical activity.
Nagre-rebeli ka ba? Rebeli?
Matakbo ako dyan sa may, ano, sa NCC.
Ah, tumatakbo ka dyan? Oo, oh, tumatakbo ba? Importante yun na kahit retired na, nag-exercise pa rin.
Matakbo ako.
At the same time, mayroong income generating activity na maka-sustain dahil habang tumatanda, dumadami yung mga sakit natin, mga maintenance, ganyan, no? Kailangan may dagdag doon sa pension. Oh, so yan. At saka yung pension mo, mag-start pa after 3 years, ha?
Years pa.
O kaya dapat may pang-sustain ka.
May, <laughs> matagal-tagal pa yun.
Dapat may pang-sustain ka muna doon sa ano.
Yes, sir.
Anyway, ayan, buhay retiree, invite ko kayo. Pag makapunta kayo dito sa Barangay Cristo Rey sa Capas, sa kanto lang, anong pangalan ng lugar na to?
Ito, sir, Gate 4 ng Barangay Cristo Rey, Capas.
Oh, Gate 4, Barangay Cristo Rey. Ilagay natin dito yung ano, yung Google Map para may reference kayo. Ito yung Bonsai E3. Subukan dito. Pwede kumain dito kung lalo kung mahilig kay bonsai. Kaharap mo mga bonsai habang kumakain.
<laughs>
Pangtanggal ng stress yan.
Sir.
<laughs> Tama? Ayan. At yon, so, sa lahat ng mga interesado, punta kayo dito. Support local, support fellow soldiers, ha? Lalo na yung mga tropa dyan. Punta kayo sa Bonsai E3. Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.